Hello mga kabisdak, so kumusta? So ngayon may gagawin na naman tayong video. So ang uh, gagawin kong video ngayon, ituturo ko sa inyo paano mag-delete ng Facebook page. Kasi marami nagtatanong pa, paano ba daw mag- mag-delete ng Facebook page kasi hindi nila nagagamit. So ito yun na uh, ito yung ituturo ko sa inyo ngayon kung paano. So sundan niyo lang ako step by step, madali lang itong mga lods. So tara, samahan niyo na akong umpisahan ang ating gagawin video. So let's go!
So ayun guys, so dito na tayo ngayon sa ating profile Facebook. So ang una natin gagawin is, uh, ayan, nasa profile na tayo, i-click natin yung ating profile. Yung profile na yan. So i-click nyo lang. Yan, ganyan lang. Yan. And then yan, mapupunta kayo dyan sa ano, yung check na yan, pindutin nyo yan para mapunta kayo dun sa Facebook page nyo. Yan. Next yan, makikita nyo na po guys yung ano nyo mga Facebook page. Pili lang kayo ano, anong gusto nyong burahin dyan. Sa akin yung sa pinakababa, yung Obsession Fitness Gym. So yan ang buburahin natin guys. So yun, yan yung binilugan ko. So yan, mapupunta na kayo dun guys sa mismong page nyo. So ngayon, nasa page na kayo. So i-click nyo yung profile ng uh, page nyo guys. Yung yan sa may gilid. I-click nyo yan. Yan. Tapos yan, mapupunta na kayo doon sa ano. I-click nyo ulit yung, ay hindi, sorry, bababa kayo. I-scroll down nyo siya pababa guys. Ayan. Tapos settings and privacy. I-click nyo yan. Yan. Next is, yan, scroll down. Hanapin nyo pa yung settings. Yung settings guys, yan na, yung binilugan ko. Next natin is, uh, scroll down pababa. Scroll down. Yan. Hanapin natin yung uh, access and control. Yan guys. Nasa baba, scroll down na makikita nyo yun, access and control, yung binilugan ko. Tapos, yan, lalabas niyo dyan guys, deactivate page tsaka delete page. Pero, ang pipiliin natin is yung ano, kasi mag-delete natin yung Facebook page natin. So, i-click natin delete uh, Facebook page. Yan. Tapos, continue guys. Next, yan. Diyan lalabas guys, uh, ay ano dyan, bakit nyo buburahin. So, kahit hindi nyo lalagyan yan, so, i-click nyo na lang continue guys. Kahit hindi na kayo pumili dyan. Yan, continue. Yan, yan ang lalabas guys. Tapos, click ulit nyo yan sa baba. Uh, yung ano, continue. Continue guys. Yan, mapunta na kayo dyan guys sa mismong uh, Facebook profile nyo. Kailangan nyo input dyan yung password nyo. So, yan. eight.
Input nyo yung password nyo dyan. Tinakpan ko lang guys para hindi ko kasi na yung Facebook natin yung password. So, password after nyan, pag na-input nyo yung password nyo, click nyo ang continue. So, dyan na naman pupunta. Click ulit ang uh, continue to delete na yan guys. Ayan. Tapos delete page. Click lang. Ayan guys, ganun lang kadali. So, ayan, mapupunta na tayo dun sa Facebook profile na natin. So, ayan na. So, maraming salamat. Sana at nakatulong tong aking ginawang video. So, huwag kalimutan mag-subscribe and like and share ng aking YouTube channel para lagi kang updated sa ginagawa kong video. Thank you guys.